Magandang hapon po sa inyong lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito po ang ating kamatis na napipitas ngayon. So wala pa ito sa kalahati, no? Ang ating napipitas na mga kamatis. Kasi sobrang daming hinog. Yan, sobrang ganda oh. Yan. Sobrang daming kamatis natin. Nasa dalawang tonelada na. Okay, so mamaya magdi-deliver naman kami uli. Dalawang beses. Kasi yung lahat ng mga harvest namin dito ay order. So kahit mura lang, okay lang mga ka-farmers kasi marami naman. Kaysa mahal tapos wala. Yan. So yung iba oh, nako. Sobrang laki ah. Pag ganito kalaki, ah, ano lang, twenty-five ra to dong. Ito na to dong. Pag ganito kalaki, sampu lang, isang kilo na. Hanggang dose. Yan, tingnan nyo oh. Nako. Ang laki-laki. Hmm? So, pang-apat na po ito na pitas sa ating kamatis. So, ang variety ng ating kamatis, ito po ay diamante max F one. Ayan po, mga kamatis po. So, dineliver na yung iba. Meron tayong natira dito nasa uh, tag seventy-five bucks. Yan, kamatis pa yun. Yan. Kalahati pa lang ang napipitasan. Sobrang dami pa ang pipitasin na mga kamatis. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers na mahilig sa ganitong usapin, hanggang dito na lang po, no? So yun lang po ang may share at may update ko sa inyo. Yung mga harvest namin ng mga, mga kamatis kung saan sobrang dami po at ganda nito. Bye bye.